Good evening mga kapititoy, tayo ay magluluto ng ulam ngayong gabi. Ito ang ating ingredients: ampalaya, young corn na dalawa, kamatis, sibuyas, bawang, at giniling. Magigisa tayo ng ampalaya. Okay, hiwain na natin ang bawang. Mga kapititoy, uh, maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin. Ano, lubos ko po itong pinapasalamatan. At uh, ang bawat isa po ay mag-ingat sa darating pong bagyo sa araw po ng Biyernes. Ano? At po tayo maging safe. Huwag po natin kalimutang manalangin, tumawag sa Lord. At alam po natin ng Lord ang siyang magbibigay sa atin ng pag-iingat. Maraming salamat po.
Ayun, magsimula tayo magluto mga kapititoy. Gagamit tayo ng pan para hindi tayo gumamit ng mantika. Okay? Let's start cooking. Okay, painitin natin ng konti muna yung non-sticky pan natin, no? Tapos lagay natin itong ating giniling. Okay? Painitin lang natin ng konti. Antay lang natin. Okay, mainit na yung pan natin. Ilagay natin yung giniling. Okay. Ayun. Yan lang natin siya mag-oil para less oil na tayo. Okay, sige. Bawang. Lagyan natin ang bawang. Ayan, pag magkonti siya brown, pwede natin lagyan yung sibuyas. Mga kapititoy. Ah, mga kapititoy, pasensya na kayo. Di ako nakakapagdagat ngayon. Masama kasi ang panahon. Baka siguro pag nag-init-init, magdadagat ako. Ang bango na. Sarap ng amoy. Sunod, sibuyas. Lagay natin. Okay.
Okay, lagay, lagyan na natin ng kamatis. Yan. Lagyan natin ng pork cubes. Lagyan natin ng konting asin. Yan. Okay. Lagyan natin ng no, nor. Lagyan natin ng seasoning. Lagyan natin ng oyster. Okay. Lagyan rin natin ng Worcestershire sauce. Lagyan natin ng Lagyan natin ng isa pang uh, anong tawag dito? Hindi ko mabasa, masyado mabasa. Worcestershire sauce. Ewan ko, nabubulol ako. <laughs> Lagyan na natin yan. Okay. Yun. Naghalo na ang kanyang mga amoy. Bango na. Yes. Lagyan din natin ng toyo. Okay. Ah, mga kapititoy, itong niluluto kong ginisang ampalaya, ah, dapat sa sa style na ganito, dapat medyo matamis siya. Kasi para mag-complement yung tamis dun sa pait. Kasi alam naman natin ang ampalaya mapait, di ba? Para hindi masyado mararamdaman yung lasa ng pait ng ampalaya. Lalagyan natin ng asukal. Okay. At paminta. Lagyan natin ng paminta. Yun. Ayos. Asukal, paminta. Okay. Ganda ng kulay.
At ilagay na natin ang young corn. Yun. At takpan muna natin ito. Lagyan na natin ang takip para mapalambot natin yung young corn. Okay? Okay. Hintayin na lang natin lumambot ng young corn. Ilagay natin ilalagay ang ampalaya. Mas pumapait agad siya pag naluto ng sobra. Okay? Okay, kumukulo na yung ating niluto. Ayan. Haluin natin. Oh, ganda ng kulay. At ilagay na natin ang ampalaya. At takpan natin uli. Yo, mga kapititoy, checks natin. Sorry. <laughs> Mga kapititoy, i-check natin yung ating ginisang gulay na ampalaya na may young corn. Yun. Wow, bango. Wow, sarap ng amoy. Lagyan natin ng onion spring. Takpan natin ng konting, oh, konting, ano, konting minuto. Ayun, mga kapititoy, tingnan natin kung luto na at buksan natin. Yun, oh, sarap. Kain na na. Let's go. Kain na tayo mga kapititoy. Mm.
Maraming salamat sa panonood. God bless po. Thank you po.